Eh, napakarami rito guys, tagbak. Ayan, nakikita nyo sa ating background. Hanggang siya doon sa ibaba. Ayan, nakikita nyo doon sa pinakaibaba. Titingnan natin guys kung ito ay talagang nakakain na. Matamis. Alam ko. <laughs> Nabibilaukan na ako. <laughs> Masarap pala ito eh. Ayan, sobra. Hindi matamis yung pinakaloob niya. Kain pa tayo. Grabe. Doon tayo punta tayo sa kabila. Kasi parang napaka mas lalo mas marami doon. Tayo. Okay guys, oh. <laughs> Nakakamangha, grabe, ang dami, oh. Hindi talaga namang nangungulay violet. Ayan, nangungulay violet siya. Tapos matitigas, matitigas pa siya. Hindi siya katulad oh. Ang ganda. Grabe oh. Wait lang. Ayan oh. <laughs> Ano yun guys, ano kayang ginagawa nila rito sa isang bungkos na to guys oh. Nakikita ninyo. Hindi siya napapakinabangan. Siguro kung ito yung nakakain o ano, ubos ito. Kasi napakadami, grabe. Ayan pa oh. Ito. Ayan. Hindi nag-uumpisa pa lang sila maging violet. Ayan, napakabigat. Siguro may ilang kilo to. 3 kilo. <laughs> Ayan, 3 kilong kung talagang kikiluhin ito na may value. Ayan. Jackpot yung may-ari ng lugar na to guys. Kasi napakarami. Kung bakit nagpakarami dito guys ang ganito. <laughs> Dito tayo. Dinala ko lang talaga to. <laughs> Ayan siya oh. Isang bungkos pero ang bigat talaga. Nasa 3 kilo siguro. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all.